May pilam kami guys ha. <laughs> Mapilbaliktad. <laughs> Ay, maasawa ang pilam guys. <laughs>
Hindi sa
Nadalag.
Ano napili mo, ma'am?
Shit nito niya sa iyang asawa sa ibang bansa.
Overlooking po.
Overlooking. Eh, lahat naman to overlooking. Anong ano ba? Sige.
Corner lot.
Corner lot social.
Pwede Laguna lang.
Pwede Laguna lang sa'yo. <laughs> Ay, dito banda, ma'am. Yung mountain na yan. Ayan po yan. Yung sa taas. Sa likod. Ah, yung sa ano. Yung pinakataas. Nakita mo may puti. Yan, nakita mo yung puti. Ayan ang pinakataas. Yan dito po yan sa pinakatuktok na yan. Kung gusto nyo po, puntahan natin ngayon. <laughs> Ano daw? <laughs> Yeah!
Finding my kuya.
Yung binakuan sa unahan ng tubo.
Hmm.
Ayun.
Yun, malinis na yun dun eh.
Mamaya naman hapon, ang init.
Ibabaw na yun.
Nasa tuktok ng bundok.
Client ako. Katong client ako nang nagtakbo-takbo. Ah, baka mas client tambi-tambi na.
Doon ang kulong niya? Doon sa may Tanza?
Eh, tingin.
Tanza.
Baba ba ni? Di ka na, abi na ko di yang ituyo udagan, di na pala makapigilan.
Huh. Hindi ka.
<laughs> Di na mapigilan. Di na mapigilan niyang ba.
Tiil.
Kulira tabi-tabi gyud to, luya.
Di kuha wala.
Na, napan pan.
<laughs> Kato nga solid buyer.
Pan gabi katawa sa kauban kay tulo sila kabok.
<laughs>
Tulo, duha ka lalaki sa kabae. Kuli ka ang ang nabanggaan ko ato, taban ko taban ko apil ba. Sa likod man niya dumaan, sa likod ko ba? Akala ko sinadya niya. Ang bilis. Ah, abog-abog lagi, anak ka terek, anak ka terek.
Sibog dib.
<laughs> Banana, to sa mi.
Ana. Ayun o.
Yung buk mo
<laughs> Ang buhok mo talaga.
Ah, banana, banana, banana.
Chicken banana.
Banana.
Chicken banana.
Banana.
Kambing.
Chicken banana.
Kambing.
Me! Asan na yun?
Ano?
Ayun.
Ayun! <laughs> Di makita.
Chicken, banana.
Chicken, banana.
Kambing, me!
Overlook.
Ayan, overlooking chicken.
Ay, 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 kambing, ay, kambing. May.
Me! Ah, chicken banana, me!
Likod ko yan. Anong meron na sa likod ko. Ay.
<laughs> Sangit.
<laughs> Pilit na akong ilubot sa sa box.
Oh.
<laughs>
Jadi isa katori mo ikaw yan. Bili na nang na.
Pero ko kayo dito doon ako kayo.
Bili naman sila.
So, managko, mga lubot na ng kaigo.
Ah, tag-iya sa motor.
<laughs> Igo ay, baklay di Ako lubot niya, nasa <laughs> Nasa kanang iya, ang tawag dito?
Ni bounce.
Yung bakal?
<laughs> Ni pilit.
<laughs> Puro grade one.
Oh, uy. <laughs>